Kasi nga po itong performance ng PhilHealth ay hindi maganda, no, na may nagdeklara sila ng uh, savings o excess funds, naging controversial na eighty-nine billion nga, tapos marami pang nagi eh, marami pang kababayan natin nahihirapan sa pagbayad ng medical bills. Eh, by, under the Universal Healthcare Law, dapat ay uh, PhilHealth ay nandiyan na para umalalay. Tapos may subsidy pa sila. So bakit sila humihingi ng subsidy ng seventy billion ngayong nag itong uh, taon na ito, eh nagdeklara sila ng ninety billion. Alam mo, uh, Edmar, uh, Jade, mas gusto, bilang sponsor ng U H C, mas gusto ko pa na ubusin po nila itong yung uh, pondo na ito, no? At uh, gamitin para uh, matulungan ang mga kababayan na, na, sa kanilang medical uh, bills, lalo na hospital bills. Tapos saka sila humingi ng subsidy. Eh pero yung hihingi ka ng subsidy tapos meron ka yun na savings, eh medyo hindi po yata consistent at uh, medyo ironic, no? Kumbaga.